Martial law na ba ngayon sa Pilipinas?
Oo nga, lahat nga ba ng hindi kaalyado ng gobyerno ngayon ay pinapatahimik? Parang yung ginawa kay General Bantag, at ngayon naman ay ang media na kumukwestiyon sa gobyerno.
Martial law na ba ngayon sa Pilipinas? Na bawal na magtanong? Eh nung panahon talaga ng diktadurya eh, hinayaan naman ang mga pagtatanong. Wala namang ganito na talagang ginigisa at sinasabi, ang prangkisa mo po pwedeng mawala. Panahon na po ng martial law yun. Bakit? Mas matindi na ba ngayon? Sabihin niyo sa akin, talaga bang bumalik na tayo sa martial law at sinasabi niyo mas matindi pa ngayon ang martial law na hindi po pwedeng magtanong? Sino kayo para hindi kayo pwedeng tanungin? Sa demokrasya po, ang, ang kapangyarihan nanggagaling sa taong bayan. Respetuhin niyo po ang mga tanong ng taong bayan, lalong-lalo na kung ang tanong ay tungkol sa kaban ng taong bayan. Kung hindi po totoo, sabihin hindi totoo. Bakit kayo natatakot sa S M N I? Napakaliit naming, ah, broadcast outfit. Napakalaki ng inyong House, ah, Media Bureau. Napakalawak ng inyong network sa media. Magpakatotoo na tayo. Hindi po papel ng media na purihin ang gobyerno. Ang papel po ng media, magmasid, magbantay para sa taong bayan. Kaya nga po ang tawag dyan, fourth estate. Tingin ko po, talagang meron tangka na supilin ang malayang pamamahayag at pananalita ng S M N I. Hindi po po pwede na gawin ang isang congressional hearing na pamamaraan para magkaroon ng chilling effect on the exercise of freedom of expression. Ano po ang intensyon ng legislative inquiry? Dahil kung yan po ay takutin at supilin ng S M N I, that is patently unconstitutional.
Matatandaang ipinatawag sa Kamara ang S M N I matapos magpahayag ang isa sa mga program anchor nito na umabot na umano sa one point eight billion ang travel expenses ng Office of the Speaker. Sa pagdinig ay nilinaw ng host nito na si Jeffrey K. Eric Celis na ang nasabing pahayag ay tanong lamang at hindi akusasyon. Ani Ka Eric na ang nakuha niyang tanong ay galing umano sa kanyang mapagkakatiwalaang source at mula sa isang unlisted number, kaya naibato niya ito sa ere habang live broadcast. Samantala, naihayag din sa nasabing pagdinig na batay sa record ng House, ang travel expense ng Office of the Speaker ay nasa higit four million pesos. Samantalang thirty-nine million pesos naman ang kabuuang travel expense ng Kamara. Kaugnay nito ay binigyan diin ni Roque ang kahalagahan ng demokrasya at nanawagan na respetuhin ang tanong ng taong bayan. Samantala, inaasahan na sa araw ng Martes sa susunod na linggo ay ipagpapatuloy ng nasabing komite ang pagtalakay sa mga nasabing resolusyon laban sa S M N I.